Enero 9 dito po sa Pamahalaang Barangay ng Faigal. At makakapanayam po natin si Punong Barangay Ed Valdez kasama po ang kanyang mga kagawad. Magandang hapon, Kap!
Magandang magandang hapon po Ka Diego at kay Ka David Pascua.
Ayan. Nakikita ko po yung mga gamot sa harapan po ninyo. Ibig sabihin po ba ay nagsisimula na yung binabanggit po ninyong programa na Botika ng Barangay?
Actually po ay sinimulan na po namin itong pagbili ng gamot after one week nung kami po ay nagkaroon po ng buwanang pulong dito po sa barangay official ng Barangay Faigal. Noon kami po ay nagsisyon ay napag-usapan na po namin na ang bawat isa na opisyal ay magbibigay po o magdodonate ng 300 pesos kada buwan ng honorarium po, pagtanggap ng honorarium. So yun po ang ibibili po namin ng gamot para po sa botika ng barangay Faigal. So ito po ay hindi po namin na ibebenta, kundi ito po ay ibibigay na namin libre sa aming mga kabarangay na mayroon pong mga sakit.
Ayan. So, 300 pesos kada opisyales, di magkano isang buwan po yung pondo para sa gamot?
Bali, kasama po Ka Diego yung Barangay 3 namin, Barangay 3 secretary, saka yung SK. Bali, 11 po kami. So, kung tagtatatlong doon po, pag 300 po ang bawat isa, ay 3,300 po bawat buwan.
Buwan. So, pwede malaman po yung mga nabili pong gamot? Ano-ano po yung mga gamot na available sa botika?
Ito po, babasahin ko po. Meron po tayong Alaxan, meron po tayong Bioflow, Paracetamol, Neozep, 40, Paracetamol, Biogesic, Paracetamol, Para 250, Mefenamic Acid, Infamex, Dicycloverine, Paracetamol, Kidicep.
Ayan.
At yung iba, may mefenamic acid.
Mefenamic saka amoxicillin.
Mefenamic acid.
Amoxicillin po, meron po. Dicycloverine.
Ayan. Okay. So, Kap, paano makaka-access? Halimbawa, ang isang kabarangay ninyo dyan sa sinasabi po ninyong libreng gamot.
Sabi ko nga po, eh, ang bibigyan lang po dito yung talagang nangangailangan at may sakit na aming mga kabarangay. Bagaman libre po ito, wag naman sanang samantalahin, kaya Jigaw.
<laughs>
<laughs> Yung may mga sakit lang po.
So, meron na po bang naka pag-access ng gamot sa mga oras na to?
Actually po, ito pong sa listahan namin, January 5, 2004, Rosalyn Bagarra, nakakuha na po ng paracetamol. January 5, Rowalyn Rodriguez, nakakuha rin po ng paracetamol, PDCEP. January 7, Teresa Barrett, Dicycloverine. January 8, Mario Magno. Bernabe Barrett, nakakuha rin po ng Alaxan. Mario Magno ulit, Newsep. Teresita Quitalias, Newsep. Mario Bautista, Bioflu. At Michael Valdez, Biogesic.
Ayan.
Kailan ba kumuha si Michael? January 9.
January 9. Yeah. Kap, paano po ang pagbibigay? Meron bang kayong limit na bilang na ibibigay sa isang tao, sa isang araw?
Ganito po kasi yun, sir. Ang napag-usapan po kasi namin nung sesyon, ang pagbibigay po namin lalo na dito sa mga tabletas, tiga-apat sa bawat humihingi na may kay pasyente.
Pasyente.
Sa bawat ganito po, lalo na po sa Bioflu, apat din po.
Opo.
Tiga-apat lang po. Ito naman po para sa mga bata, isa-isa lang.
Syrup.
Syrup.
Opo.
Kung may sipon lang po siya, magkasama na po kasi yung sa sipon, dapat po kasi ito combine talaga.
Opo.
Sa sipon at sa lagnat.
Opo.
Combine po talaga to, kahit po saan, ano to, combine po talaga to na pinapainom sa bata.
Opo.
Ang paracetamol po namin, mayroon yung mas mataas, mayroon yung mas mababa. Depende po sa edad ng bata na may sakit.
Ayun.
Kung ang bata po edad na mas mababa, mayroon po kaming mas mababang paracetamol. Pero kung ang bata ang may sakit naman po ay medyo may edad, meron naman po kaming 250 gram. Milligram.
Baka meron pa kayong naisabihin sa inyong mga kabarangay.
So, ako po, sa aking mga kabarangay, ako po ay masaya. Kasama ko po yung aking mga konsehal.
Ng Sangguniang Barangay ng Faigal, sapagkat yung aking nabanggit noong kasagsagan ng kampanya ay natupad na po yung aming pangarap. Sumang-ayon po yung aking mga kagawad. Kaya ako po ay nananawagan sa lahat po ng aking mga kabarangay na kung kailangan po ninyo ng gamot para sa mga pamilya nating may mga sakit, ay meron na po dito sa ating barangay hall na gamot na pwede po naming first aid na maibigay po para sa inyo.
Nanay, ano po pangalan niyo, nanay?
Teresita Justo Quitalia.
O, nakatanggap na raw po kayo ng gamot?
Opo, nakatanggap po ako. Kumuha po ako kanina kay konsihal na Tyson Santos, Romeo Santos Jr.
Ano po yung gamot na nakuha ninyo?
Ay, Biogesic po, dalawa, tsaka dalawang Neozep, dalawang Alaxan. Kasi po, may sipon po ako eh. Sumasakit po yung ulo ko sa gabi. Eh ngayon po, at naalala ko nga po na meron naman pong gamot na libre dyan sa barangay at napunta po ako kanina.
So, nainom nyo na po?
Nainom ko na po yung tigi-tigisa.
Dati na po ba kayo nakakukuha ng gamot sa barangay?
Ngayon po, nakakakuha po kami, galing po kay Kapitan Valdez.
O,